What's up mga kahani? Uh, welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala Jessie Adventure. Yun, panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. Yan. At good morning sa inyong lahat mga kahani. Andito tayo ngayon sa dam mga kahani. Wala kasi tayong may video kaya andito tayo sa dam. Yan. Uh, pakita ko lang sa inyo yung kon dito sa aming lugar. Hindi pa siya masyadong mababaw mga kahani. Uh, mabagal na bumabaw. Eh, anong buwan na ngayon mga kani, eh, June na, magjo-July na. Pero malalim pa rin tong dam. Ayan. Yun, sa mga bago po napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po ng aking video at pa-subscribe. At huwag nyo po sana skip yung ads mga kani para tulong nyo po sa amin. Yan. Yun. Dito tayo ngayon mga kani. Ah, ang oras po natin mga kani ay mag alas diyes na. Kainit. Pakita ko sa inyo mga kani. Yan mga kani oh. May uh, malaki na rin yung binabaw niya mga kani, pero hindi pa ganun talaga yung binabaw ng dam ngayon. Kasi andun pa lang yung kwan oh. Diyan tayo nagbubukatot dati mga kani dyan. Doon sa baba na yun. Ngayon magjo-July na, ganyan pa rin. Uh, mabagal bumabaw mga kani. Yan mga kwan na yan mga kani, mga motor-motor na yan, tapos mga bangka na yan, mga sasakyan ng mga kababaryo natin mga isda yan. Baka yung mga sasakyan na yan mga kani, mga motor na yan, yung mga hindi pa dumating na ng isda, diyan pa lang sa dam. Mga, mga nangungurinti ganun. Tahimik siya ngayon mga kani oh. Oh, wala man lang kaalon-alon. Pero mamaya yan mga kani, alon na yan. Mainit yung panahon natin ngayon oh. Pero tuwing hapon umuulan mga kahani. Nagbabanta na naman yung mga ulap na malalaki dyan oh. May team. Yan. <clears throat> Maganda rin na dito sa mga kahani magtambay-tambay. Kaso maganda sana rito malamig. Uh, pasyal-pasyal lang muna tayo dito sa ating <laughs> kuan mga kani kasi hindi pa tayo makapangisda mga kani kasi hindi pa naman panahon ng kuan ng bukatutan. Saka lang tayo nakakapagpangisda mga kani kapag yung panahon ng bukatutan. Nagbubukatot lang kami dyan. Yan.
Pwede naman tayo maglambat mga kani, may lambat naman ako dyan. Kaya lang pandaing yung nahuli niya, yung mga D C T. Yun mga, mga kani, may mga naglalambat doon sa bandaron, doon sa mababaw, doon sa dulo yun. Hindi lang makita at malayo. Punta tayo dito ngayon mga kani at pasyal-pasyal lang tayo. Uh, kuha ng kunting video. <laughs> At tuloy tingnan natin yung view. Ayan. Diyan galing yung tubig mga kani, yung guhit na yan sa bundok na yan. Ayan. Malaki na rin yung binabaw niya. Pero sabi ko nga sa inyo mga kahani na hindi pa ganyan kababaw talaga. Kasi dati mga June, July dito na tubig dito. Eh ngayon layo pa lang doon. Kalayo pa. Baka hindi na masyadong bumabaw yan pag nagdumating yung mga kung dyan mga kaani, yung mga ulan bagyo yan. Biglang lalim na naman yan. Eh, ulap mga kaani, oh. Nagbabanta na naman ng ulan yan. Yung bayan ng Pantabangan mga kaani, yung bayan namin. Yan, sa bundok na yan. Maraming isda mga kaani, kaya lang dyan sila sa malalim. Tas grabe ang Duterte ngayon mga kaani, yun ang pinagkakakitaan ng aming mga ng ating mga kababaryo mga kaani, yung Duterte, arroyo. Talagang grabe ang mahuling arroyo dito ngayon. Bilis dumami yung isda na yun. Pero marami pa rin talaga yung original na tilapia mga kahani, kaya, kaya lang mas marami talagang mahuli yung Duterte o yung arroyo. Yan. Dito lang tayo mga kani. Hindi tayo pwedeng lumapit dyan sa mga motor-motor <laughs> nila mga kani. Baka may mawala dyan, tayo ang makasalanan dyan. Kaya dito lang tayo sa taas. Yan. Kasi kita naman yung view. Kung may mga gustong pumasyal dyan mga kani dito, magandang pasyalan dito sa lumang baryo. Yan, oh. Ganda ng tanawin. Kaya lang maganda rito mga kani maga, para hindi pa masyadong mainit. Pero maganda rin ganito mga kani kasi pwedeng maligo dyan. Kasi malinaw naman yung tubig. Malinaw yan. Doon magandang maligo doon sa kwan na yun, dulo na yun. Kasi daan yan, daan batuhan yan mga kani pag ganun. Kaya magandang maligo pati ito.
Sarap maligo dyan mga kahani. Ma mainit na yung tubig. Hindi na ganong malamig. Hmm. Wala pa yung mga kasama natin, yung mga kan, yung mga mangingisda na kababaryo natin. Pero yung iba mga kani nakaahon na yan. Pero yung mga yan, mga motor nilang yan, hindi ko lang, hindi pa nakaahon siguro yung mga yan. Mm-hmm. Maluwang to mga kani, paikot pa yung ganyan, papunta dun sa Ilog Karanglan. Tapos pag ganun pa yun, papunta sa Pauan yung tubig na yan. Tapos dito sa Manablong, pakaluwang pa yan mga kani, kaya malalim pa tong tubig na to. Diyan lang tayo ng isda dati mga kani, yung nagbubukatot dyan sa baba na yan. Diyan. Diyan ang grabe na ang daming tilapia mga kani. Dami nating inuhuli dyan. Kaya lang pag gano'n na maraming nahuli, mura ang tilapia. Napakamura. May namamana doon mga kani doon sa gilid ng bundok. Doon. Hindi lang siya masyadong makita dyan sa gilid na yan. At nagbo-blurred. Yan, sa gilid ng bundok na yan. Ayun yung bangka niya, yun. Yun yung ninisid. Dami rin nagpupusagan ng mga isda dyan mga kahani. Mga arroyo. Arroyo ang pan dito mga kahani. Ang marami pag gantong palalim, pababaw. Grabe ang arroyo. No, may lumulutang pa na tilapia mga kahani, no. Arroyo siguro yun. Yan. Ganda ng view. Pero mamaya yan mga kahani, sobrang hangin na yan. Yun mga kahani, hindi na kasi tayo makapag-adventure sa bundok mga kahani kasi hindi na panahon ng kon ngayon ng pukyutan. Pero mayroon pa rin mga pukyutan naman yan mga kahani, kaso ang kwan lang dyan, hindi na siya masyado mapulot o yung maraming honey. Kasi wala na silang makukuha ng maraming bulaklak. Kaya <clears throat> panahon ng pag-harvest ulit natin ng mga honey dyan mga kahani, yung December hanggang May. Itong June naman mga kahani, mayroon pa tayong mga na-harvest, kaso mga kunti na yung pulot niya. Hindi na ganun karamihan.
Kaya ang inaabangan ulit natin na adventure natin mga kani dito sa dam. Kapag lumalim ulit yan, tapos may mga damo na, yun, saka lang tayo ulit makapagbukatot, makapag-adventure dyan sa tubig. Kaya ngayon mga kani, ah, pasensya muna kayo sa mga upload ko. Na pa ganto-ganto lang muna. Nandito na tayo sa taas mga kani. At subukan nating mag-live ng saglit bago tayo umuwi. Kasi sobrang init na. Yan. Maganda naman pwedeng tumambay dito mga kani. Kasi dyan may mga puno naman dyan. Kung may mga gustong mag-picnic dyan, mga gilid na yan. Doon. Maganda rito mga kani, mamasyal dito. Ayan o. Maganda rito umagang-umaga mga kani, yung pasikat pala yung araw kasi lalo na kapag gusto mong bumili ng mga isda mga kani, dito ang sadsaran ng mga mangingisda na kababaryo natin. Dito makakabili ka na rito. Mga gustong bumili ng isda, pang ihaw dyan sa gilid, pang picnic. Ang daming mga pupusag mga kani, makita niya mga gumagalaw na tubig sa tubig na yun, mga isda yun. Yan. May isda tong dam na to mga kani, maraming isda. Kaya magandang mag-isda ito sa ganto. Walang tigil ang pangingisda rito mga kani, pababaw, palalim. Yan. Kaya maraming isda. Hintayin na lang natin na tubuan ng mga damo yun. Doon. At doon tayo magbukatot. Baka bababaw pa naman mga kani hanggang dyan. Diyan tayo magbubukatot. Yun. Mga kahani. <laughs> At hanggang dito na lang po yung ating video mga kahani. At nag video-video lang tayo rito sa gilid ng dam mga kahani kasi wala naman tayong adventure sa bundok. Kasi wala naman na tayong pupuntahan dyan. At hindi naman na panahon ng pukyutan. Yon, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po mga kahani at pasubscribe. At huwag nyo pong skip yung ads mga kahani para tulong nyo po sa amin. At pa-share naman po ng aming video mga kahani. Yun lang po at magandang umaga po sa ating lahat.